Uh, para po sa dati- detalye ng ating uh, balita sa One Stop uh, Shop na business permit, walang extension, ihahatid po yan ni Army Carranza. Go ahead, Army.
Ah, yes, magandang tanghali kasamang Grace at ah, sa lahat ng ating listeners at syempre sa viewers ng ating ah, Facebook at ah, YouTube live streaming.
Mm-hmm.
Halos puno ngayong araw ang Business One Stop Shop ng ah, bayan ng Guimba ng mga nakapila para sa renewal ng kanilang business permit para sa taong twenty twenty-five. Ngayong araw kasi ang last day ng nakatakdang panahon para sa pagre-renew at hindi na makapagbibigay ng extension ang ah, Business Permits and Licensing Office o B P L O. Kinakailangan kasi ng isang resolusyon na magmumula sa Sangguniang Bayan upang makapagpatupad ng extension ng pagbabayad ng anumang taxes o permits. Alinsunod yan sa Local Revenue Code. Ngunit dahil ang, ang Sangguniang Bayan ng Guimba sa kasalukuyan ay walang ibang maaaring maging agenda bukod sa twenty twenty-five budget dahil hindi ito naaprubahan noong bago matapos ang twenty twenty-four, kaya hindi ito makakatang-, ah, makakagawa ng anumang resolusyon para sa naturang ah, extension. Dahil dito, simula bukas, January twenty-one, ay may penalty na ang mga magre-renew. twenty-five percent na surcharge at two percent monthly charge kada buwan na hindi makakapag-apply o makakapag-renew ang, ah, may-ari ng mga negosyo dito sa bayan ng Guimba. Karaniwan, sa unang bahagi ng taon, nakakapagbigay ng extension ng tanggapan hanggang Pebrero, lalo na para sa maliliit na negosyanteng nag-iipon pa ng pambayad, alinsunod sa resolusyon na ipinapasa at inaaprubahan sa Sangguniang Bayan. Noong nakaraang taon, nakapagbigay ang S B ng extension hanggang February fifteen, twenty twenty-four. At yan ang update mula dito sa B P L O Guimba kasamang Grace. Ako si Army Carranza. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Ayan, oh, ako din galing dyan nung isang linggo.
Mm-mm.
Na ano naman, medyo maayos siya.
Oo.
Tapos, pero syempre, alam mo naman ang mga Pinoy, yung mga pang, ano yan eh, mga pang last hour deadline ng ano, lagi <laughs> ang kanilang ano, motto.
<laughs> Oo.
Pero yun nga, no, uh, dati napaka kind nung ano, no, nung uh, ating B P L O na hanggang ano yon, hanggang February last year.
Mm-mm.
Last year, February fifteen, mayroong extension.
Oh.
Kaya may mas ma, mas makakahinga ka doon sa ano.
Mm-mm.
Pero ngayon kasi naman hindi rin naman sila ganun ka higpit dahil uh, siguro tingin talaga nila wala talagang expen- extension.
Y-
So yung uh, pamamaraan nila naging one-stop shop talaga. Meron mga Hindi na sila isinama.
Matagal na yung one-stop shop actually.
Yes, oo, kaya lang yun nga, pero meron kasi nun na pupunta ka pa sa, ah, barangay, kukuha ng mga permit.
Oo.
Pero ngayon kasi diretso na lahat doon mo na gagawin sa ano, sa opisina nila.
Mm. Mm. Pero ang usapin nga kasi is hindi na makakapagbigay ng extension.
Mm.
So, sabihin na natin na talagang ito yung nakatakda.
Mm.
January six, ay January two.
Not twen January ten, mhm.
I think sila nagsimula hanggang January twenty. Ah, kaya nga, ah, ah, ina-, inaabisuhan na natin yung ating mga, ah, manonood o makikinig na last day na ngayon, humabol na kayo kasi bukas simula na na magkakaroon ng penalty.
Mhm. Yes, mm. Mm.
Pero tinanong natin kay Sir, si Sir Alex kanina, Alex Onggoco, ang head ng B P L O. Ah, so hindi na nga makakapagbigay ng extension, ano, kasi hindi na magkakaroon ng pagkakataon ng S B na tumanggap ng iba pang agenda dahil ang pinag-uusapan na yung, yung, ah, budget.
Mhm. Mhm.
Ngayon, tinanong ko siya, pwede bang magkaroon ng remedy ah, sa mga mag-, mag-i-incur ng penalty?
Mm.
Kasi syempre, for example, meron kasi yung talagang walang, wala pang naipon, hindi pa kinayang mag-ipon ng pambayad ng business permit.
Mhm. Yes, merong ano, mm.
Alam mo naman, napakahirap ng business ngayon at napakahirap kumita ng pera.
Mm. Hmm, tama.
Ah, kung magsasara ka ng business mo, ay meron ka ring babayaran para maisara mo yung business mo.
Mhm.
So yun, sabi ko, pwede, pwede po bang magkaroon uh, ng remedy yon uh, later in the future para dun sa mga inabot ng penalty?
Mm.
Uh, kung, oo, oo, kung ano yung pwede na gawing remedy.
Parang, ah, pagbabawas kahit man lang konti ano nung penalty.
Kasi ang naiisip ko, ito ah, on the top of my head lang, kung, and, and I don't know kung pwede, di magbayad na ng permit or, uh, pero later on ay mare-refund.
Mhm.
I don't know kung pwede yung ganun. <laughs> Kung anong klaseng, oo, may i-credit siya.
Mare-refund.
Kumbaga eh, next year, pag nag-apply ka ulit, mababawas siya dun sa sa business permit amount na binayaran mo for uh, business permit.
Mhm. Hmm, parang halimbawa mag-file ka ngayon ng ano, ng mga requirements tapos dahil kulang yung iyong, ah, maibibigay, pwede bang i ah, carry on na lang sa susunod na taon ng business permit, parang gano'n ano yung
Oo, parang ganun. Parang ganun yung Mm-mm. Mm-mm. Or, or, or kung da- dahil sa mga sa circumstances, although kasi nga, 'di ba, meron kasing specific na araw eh. January two to twenty talaga ang original na application ng permit.
Mm. Mhm.
So parang courtesy na lang kasi talaga yung extension. Pero dahil every year ginagawa yun eh. Ngayon lang, I don't know kung merong in- instances in the past years, pero ever by experience, ah, na-e-extend talaga siya at yun ay ka- parte yan, ah, according sa S B last year, parte yan nung ease of doing business at ah, ah, sa pagiging ah, sa bayan ng Guimba, kumbaga, parang gano'n, kasama yon.
Mm. Mm, extended talaga siya. Mm. Mm.
Pero yun nga, um, siguro talagang kailangan na rin ah, sundin yung totoong panahon eh, ano, yung totoong pan, ah, yung span of time.
Harapin, mm. Mm. Mm.
Although, pwede rin naman kasi silang tulungan yung mga kababayan natin eh, 'di ba?
Mm.
Kumbaga ito na lang, ito yung isa sa mga bagay na pwede nating itulong sa mga maliliit na negosyante na sinusubukang mag-strive para kumita rin ng pera.
Mm.
Isa ito sa mga ah, pwede nating ibigay sa kanila na incentive para magtuloy-tuloy yung kanilang, yung pagtakbo ng business kasi ang ang ano naman diyan, ang nagiging ah, ah, beneficiary din naman pag tuloy-tuloy yung business ng mga negosyante sa isang municipality ay yun ding L G U.
Mm. Hmm. Oo, yes, L G U rin, mm.
Yun, oo.
Ayan.
Pero alam mo, pwede naman pala yan, ano, maalala ko lang ah, pwede pala silang magbayad ng quarterly kung tama ang tanda ko, oo.
Mhm. Oo, oo, quarterly, oo. Tama, oo, meron.
Oo, so siguro pwede rin yung isa yun sa mga option, oo.
Narinig ko nga pala may quarterly, yes, oo.
Oo, yun nga lang, syempre, yung twenty-five percent bukas, malaking bagay na yun eh.
Mm.
So kung ang, di ba?
Oo, malaki yun, ah, halos kalahati yun, oo.
Oo, kung hindi, one-fourth lang naman yun. <laughs> Oo.
twenty-five nga pala 'no. <laughs> Inisip ko kasi ano, sa fifty.
Ano, so kung te- let's say ten thousand yung binabayaran mo, o di two five na yon.
Mm, eh, di two five yun, oo, malaking bagay, oo.
Oo, malaking ba. Tapos may two percent pang penalty.
Mm.
Kaya, syempre, oo, malaking bagay yon, lalo na sa mga maliliit na negosyante.
Lagpas lagpas yun sa ano, mm. Mm. Sana nga maano kanina naman marami ano, maraming tao.
So,
Sana umabot sila. Hanggang anong oras ba yun na uh, binanggit kanina?
ang business ah, hours nila ay ah, alas siyete ng umaga yata bukas na sila kanina hanggang alas singko.
eight to five. Mm. Tapos wala namang ano yun, eh, no no noon break 'yan.
Oo, walang noon break.
Oo, oo.
Kanina, hindi naman siya punong-puno at hindi naman ganun kahaba yung pila, pero marami yung tao sa loob. Yung iba kasi, mm, bumabalik na lang eh.
Mm.
Pagka halimbawa tapos nang mag-apply, bumabalik na lang sila para kunin yung business permit.
Yes, oo. Oo, para sa pagbabayad, oo, pagbabayad, business permit, mm.
Oo. Mm. Yung mismong papel para maipaskil sa kanilang mga businesses.
Mm. Yes. Tapos meron ako yung ano, eh, ah, tatanong ko na lang, ah, ah, hindi naman siya out of topic, pero yung sa B F P ke ah, kailangan ay naka-ano na online?
Ayun.
Online pati payment, eh, ah, binanggit. Merong oo, merong gano'ng ano na din, ah, sistema.
Hmm. Hmm.
Sana maano na rin, mabigyan ng pansin ng mga ba hindi naman bago kundi yung mga nagre-renew na, eh, may parang ibang paraan ngayon ng, ah, pagbabayad through online na.
Mm.
At, mm, oo, ganun.
Online na ang payment sa B F P?
Kaya kailangan ko ang powers mo eh.
Oh.
<laughs> Kasi kailangan, oo, pero July pa naman yun sa atin, kaya meron pang ah, ah, panahon.
Ay, ganon. Ah, yung fire, uh,
Oo, yun. Mm, kasi kailangan mong mag, ano eh, mag-register doon sa B F P, tapos sa fire.
ano ba to? Uh, fire, uh, fire, bi, uh, fire ba to?
O, sa fire. Tapos,
Permit, permit mismo?
um, permit, may clearance at clearance ba yon?
O yung, oo, o yung ano, yung, an,
Oo, para kumuha ka ng certificate. Tapos kailangan mo siyang ma-enroll. Kailangan mo mag-enroll through online. Tapos, um, pagka na-comply mo na o na-fill upan mo na yung mga ah, requirements doon, ang sabi ay magbabayad sa sa ano, online. So, hindi binanggit ang GCash eh.
mm-mm.
Siyempre, GCash kabisado ko. Yung PayMaya. Wala, kaya sabi ko, ting, mukhang kailangan ko powers ni Army dito. <laughs> Sa PayMaya daw magbabayad. Tapos sabi ko, paano yun? Eh, deadline na. Tapos sabi nila, hindi naman po kasi July pa po yung sa inyo. Kasi July yung nakalagay sa atin doon.
Mm-mm.
So, yun, yun.
Oo, yung mismong certificate o yung, pati yung ano,
Mm, yung certificate. Kaya kumbaga, yung status natin sa B F P ay uh, July pa yung, yung clearance natin hanggang July twenty twenty-five.
oo.
So, before July twenty twenty-five, kailangan natin talagang bayaran yon. At uh, siguro within this month din gagawin natin pagka medyo naka, nakita na.
Oh. Simple lang naman ng G, PayMaya eh. Kung paano ka nag-enroll sa GCash, ganun lang din sa PayMaya.
Mm. Ganun lang din.
Kaya hindi siya mahirap kung tutuusin.
Mm. Ang ano lang doon yung paanong lalagyan, ano, paanong lalagyan yung PayMaya.
Tapos yung registration, oo.
Through, ah,
O di ganun din, may cash in din, parang GCash.
may cash in din. Ah, okay.
Oo. Ah, walang pinagkaiba yun. Tapos kung registration, eh di para ka lang nag-register din sa, halimbawa nag-register ka sa Facebook, sa TikTok.
Sa, mm. Oo, at sa,
Wow, ganun lang din. So, syempre, kailangan mo ng working email, working phone number.
oo, business and, tsaka yung mga business, ah,
O, at syempre, dahil business yan, oo, baka kailangan yung permit, business permit, o yung, yung mga old, old, yung i-renew mo, kailangan mo nung date ng renewal, tapos meron, panigurado, merong ano yan, merong mga hihingin na parang certificate code, ganon.
mm, yung mga, oo, yung mga i-upload. Ayan. Oo, mga kung ano-ano. Mm. Yes, mga code, yan.
Oo. So, normally, ma-, halos mabilis lang din naman dyan.
So, yun.
Ang medyo kailangan mo lang anuhin, kailangan lang ng additional na effort ay yung, di ba, mag-upload ka ng, sabagay, madali na lang din naman ngayon, pipicturan mo lang, tapos i-upload mo sa mismong ano, oo, ganon.
Mm. Mm. Iyon, doon sa mga forms, ano? Oo, sa mga forms. Ayan, sige. Basta doon sa ating mga tagapakinig, meron po yan.
Okay.
Yan po yung mga bagong uh, ginagawa ngayon.
Ah, oo. Habol na po kayo para wala kayong surcharge at saka penalties.
Mm. Oo, malaki din po yun, two five kung sa sampung libo, twenty-five percent.
Oo, sayang yun. Oh. Hindi, ah, two five kung ten thousand ha.
ten thousand nga, yes, twenty-five percent.
Baka sabihin naman nila two five yung mismo <laughs> surcharge.
two five na. Baka ma- <laughs> oo nga.
Oo, pag twenty-five percent ng, ah, ng iyong permit.
Yes, oo. twenty-five percent po yan. At plus two percent na penalty pa.
Monthly penalty kung sa susunod na buwan, eh, ano, anong tawag doon, hindi ka pa makapagbayad na parami ng palaki ng palaki.
Oo. Mm. Mm. Pagkakulang, ah, meron tayo, pwede tayong mag-apply for quarterly payments, no?
Yes, oo.
Ayan, sige. Okay, wala nang, ah, okay na yon, Miss Army Carranza.
Okay. Ah, yes.
Maraming maraming salamat sa impormasyon.
Mm-mm. Maraming salamat. Mhm. Magandang hapon.
Radyo Natin.